Inutos ni Pangulong Bongbong Marcos na suspindihin muna ang implementing rules and regulations ng Maharlika Investment Fund. Yan ay para mapag-aralan nitong mabuti at matiyak na magagamit ang pondo sa pagpapaunlad ng bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Suspendido muna ang pagpapatupad sa kontrobersyal na Maharlika Investment Fund. Sinuspinde ni Pangulong Bongbong Marcos ang implementing rules and regulations ng 500 billion peso Maharlika Investment Fund o MIF. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, gusto ni PBBM na pag-aralan munang mabuti ang IRR nito. Yan ay para matiyak daw na magagamit ang pondo sa pagpapaunlad ng bansa at may nakalatag na safeguards para naman sa transparency at accountability. Sa ilalim ng batas, magbibigay ng tigli 50 bilyong pisong kapital para sa MIF ang Land Bank at Development Bank of the Philippines, habang 25 bilyong piso naman mula sa national government. Bago ang suspensyon, sinabi ng DFA na ilalako ng Pangulo sa foreign investors ang MIF kasabay ng pagbisita nito sa Riyadh, Saudi Arabia bukas, Oktubre 19. Samantala, pinangunahan din ngayong araw ni Pangulong Marcos ang Change of Command Ceremony ng Presidential Security Group. Mauupong bagong PSG Commander si Brigadier General Jesus Nelson Morales. Papalitan niya si Brigadier General Ramon Zagala na tatayong pinuno ng Civil Relations Service ng AFP. Dito, nagpasalamat si PBBM kay Zagala.
We can safely say that you have left the Presidential Security Group a more capable, more efficient, and a better unit than you found.
Winelcome din niya si newly appointed PSG Commander Morales kasabay ng pagsasabing tiwala siya rito. Tiniyak naman ni Morales na ipagpapatuloy ang pagtupad sa tungkuling protektahan ng Pangulo at ang pamilya nito.
We will continue to enhance our readiness while we are performing our daily duties through constant training and review of the basics. Within the first 3 months, we will further improve the capability of our very own PSG Training School by focusing on the review and validation of our training systems. We will immediately begin refresher training programs to ensure that the unit is at the pinnacle of its readiness.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.